Meron pong sinabi ang Lord na dapat po natin talaga ipanalangin. Ano po? Yung po mga nangyayari dyan sa bandang West Philippine Sea at dapat po natin ipanalangin po. Pero before that, mga kababayan, kapag hindi ko pa kayo subscriber, mag-subscribe na po kayo kay Lola Madam Villanueva or mag-follow kay Gloria Cagastian Villanueva dito sa TikTok. And pakishare niyo na rin and also press the notification bell. Okay po. Ito pa yung sinasabi sa Isaiah 51, ay 41 verses 10 to 11. Sabi niya, "Do not fear, for I am with you." Sabi niya ganun. "Do not be dismayed, for I am your God. I will strengthen you and help you. I will uphold you with my victorious right hand. All who rage against you will surely be ashamed and disgraced. Those who oppose you will be as nothing and perish." Ayan po. Bakit po natin binasa yan? Napakahalaga po na talagang i-claim natin yung promise na yan ng Lord na po. Ito po kasi yung sinabi niya kagabi sa amin habang kami po ay nagpe-pray at nakinig sa kanya. Paano po kami mananalangin <laughs> kagabi? Sabi niya, "Anak, kinakailangan kayo na aking mga anak ay magpatuloy sa inyong matamang pananalangin para sa inyong minamahal na bansang Pilipinas." Lord, tapos may nakita po ako. <laughs> Alam niyo, nakita ko, mapa. Sabi ko sa Lord, "Lord, bakit parang ini-impress po ninyo ang mapa ng Palawan?" Tapos sabi niya, "Anak, nais kong inyong tutukan ang Palawan sa inyong pananalangin sapagkat iyan ay nanganganib sa banta ng China. Huwag kayong magsasawang iyan ay bantayan sa panalangin. Maraming tao ang nasasangkot diyan sa mga masasamang gawa ng mga taong nandyan upang talagang masakop ang Palawan. Ngunit, eto po, ang China ay hindi magtatagumpay na agawin ang inyong teritoryo sapagkat ako ang sa inyo ay patuloy na mag-iingat sa inyong soberenya." Kaya yun po, no, sinabi ng Lord, sabi ko, "Lord, ano po ba ang mabuting gawin ng aming bansa dahil sa banta ng China?" "Anak," sabi niya, "huwag kayong matatakot sapagkat ako ay sumasa inyo. Hindi ko kayo iiwan ni pababayaan man." Kaya yun po, binasa natin yung Isaiah 41:10. Sabi niya, "Fear not, for I am with you. Do not be dismayed, for I am your God."
I will help you. I will strengthen you. I will uphold you with my victorious right hand. So, yun po, kailangan po natin magtiwala sa ating Diyos na sabi niya, ako magtatanggol sa inyo, sa inyong bansa. Kaya po mga kababayan, patuloy natin ipanalangin ang ating pong bansang Pilipinas, especially ang Palawan. No? Na hindi yan maagaw ng sino man, no po, na ibang bansa. So, alam niyo mga kababayan, dapat talagang ipagtanggol natin ang ating pong bansa. No po. Dapat, sabi nga ng Panginoon sa kay Sister Bobot, ang bansa nyo, ang West Philippine Sea, ay regalo ko sa inyo, <laughs> sabi ng Diyos kay Sister Bobot kagabi, ano po, sabi niya, regalo ko yan sa inyo, kaya dapat iyan ay inyo ipaglaban. Kaya mga kababayan, ipaglaban natin ang Pilipinas, ang West Philippine Sea. Kahit na ano sabihin ng iba na meron secret agreement, may gentleman agreement, still, sa Pilipinas pa rin yan. Kung sino man may nakipag-agree dyan, sa kanya ba'y Pilipinas? Hindi! Yan po ay sa mga Pilipino. Amen? So, yun po, patuloy natin. Ano ba na magagawa natin? Ako, ano <laughs> magagawa ko dyan? Eh di ipanalangin. Dumulog ako sa Diyos. Sabi ko, Lord, we plead for our country, Lord. Kayo po'y mag-ingat, magbantay sa aming bansa. Eh sabi niya naman, ipagtatanggol ko kayo. Kaya di ba ba naman? So mga kabayan, ganyan pong gawin natin. Basta manindigan tayo na ang West Philippine Sea ay sa atin, sa Pilipinas. Amen? Sa atin yan. <laughs> Hindi po yan sa China. Bakit? Meron pang ganun sa atin yun. Tapos, may gagawin tayo sa atin. Aba, bakit tayo nilang pumayag? <laughs> Ano ba yan? Ano ba yan? Ay, sus, Ginoo God. Anyway, so mga kabayan, ito po si Lola Madam. Hindi ko pa kayo subscriber, mag-subscribe na kayo. At sa ano yan, sa YouTube. At tapos sa ano naman, dito po, sa TikTok. <laughs> Kahit sa China to. Ay ano po, si Gloria Cagastian Villanueva. So, yun lamang po at yes, ipaglaban natin <laughs> ang ating bansa. Ang lalo ni West Philippine Sea na yan. Amen? So, ito lamang ang inyong si Lola Madam nagsasabi sa inyo na kapag ang Diyos ang ating gabay, kay saya ng buhay. God bless everyone. Bye-bye.